Tayong masa natin eh, kaya ako na, la, ako na lamang yung humarap sa inyo rito kasama itong aking uh,
Oo. Ay, cute!
Ah?
beloved dog. This is Boss, everybody.
Ay, siya ba si Boss? Hi, Boss!
Ito si Boss, ayan, oo.
Nice to meet you.
Si Boss ay isang Maltese uh, poodle, para kasi ano, uh, Maltese poodle tapos ano, nine months pa lamang siya. Eh ba, ba, oh, bata pa ito, eh, masyadong ano, yung matatakot pa, hindi pa sanay sa mga sa, sa publiko, no.
Nine, ma ah, puting-puti, ah.
Ito ang problema ng mga pet owners, ito paano nga gagawin ito itong paparating na Pasko.
Oo.
Yung sinasabi ni Doc kanina, itong uh, sleeping pills ba yun? Sinasabi? Oo, magastos ata yung kung papainom.
Oo, oo.
Oo, tranquilizer.
Tranquilizer. Hindi, one fifty lang daw per tablet.
Hindi kung
Kaya-kaya.
Mm.
hindi kung ang lahat ng yung buong kapitbahay ko tatranquilizer para hindi na magpaputok, di ba? Para mas mas tahimik yung uh, taong bayan, di ba?
Ma iba naman yung gamot sa aso sa tao.
<laughs> Ayun nga.
Minsan pwede mo rin gamitin yung lavender oil.
Ito yung, yung dati, nang, yung tradisyon na yun, ano, yung tinatakpan yung tenga.
Gagawin, papahid mo lang sa tenga, ganyan.
Tatanong ko sana kay Doc, yung, tama ba yung tinatakpan yung tenga, yung parang babalutan
Kakalma sila.
Oh, sige mamaya, sige.
itong nakaganon, yung parang uh, something, oo, oo.
Lalagyan ng gano'n, parang... Kay Doc, Doc, may tanong sa inyo ako.
Yung parang, oo,
Lalagyan ng ano tawag doon? Yung
Yung mga, lagyan mo ng mga
parang earphones.
Headset?
bulak, bulak sa tenga, o
bulak, tenga.
Uh,
makaka,
Pwede, pwede.
O earplugs, pwede yun?
makakatulong. O, basta malaki lang yung bulak, ha, baka, baka mamaya hindi mo makuha.
Ah, earplug. Baka pumasok sa loob.
pumasok, oo, tama, tama si Doc.
Oo, malaki. Pwede daw, pwede daw, Michael.
Oh, tapos yung Doc, ito yung sinasabi yung mga yung stress, ano, yung sinasabi na stress, di ba, pag uh, kunyari ito pag, pag binabiyahe, di ba, katulad sa mga ibang hayop, may tinatawag na animal stress din eh, na pag uh, ito nga yung hindi siya ano sa environment, hindi sanay, lalo na yung mga first time sa mga paputok.
Stress. Mm. Mm.
Yung sa stress, yung after ba ng ano, pinapacheck up din yung aso for stress, uh, anong mga senyales nito na na stress na, oh.
Oh, stress debriefing. <laughs> Parang
<laughs>
Oo, naku, na, napaka-importante ng stress sa mga hayop, ano, ah, kasi maraming epekto yan.
mm.
Pwedeng hindi kumakain, may mga tumataas yung mga white blood cells dahil sa, sa stress.
Mm. Mm.
So, napaka-importante yung stress management sa kanila.
Sa mga hayop, oo.
Ah, oo, pag i-anticipate mo na masasubject sila sa ganong klaseng ah, sitwasyon, importante ah, pag i-prepare natin sila.
Mm. Mm, mm.
No?
Mm.
Mga simple na lang, ano, minsan hindi available yung mga tranquilizer na yan. May tip ako sa inyo.
Ano?
Ah, holistic approach naman, ano?
Oh, holistic, oo.
Okay.
Alam mo yung lavender oil, di ba? Pag
Love, pamasahe.
Oo, oo.
magpapamassage ka, oh,
Sa
Oo.
sabihin
spa, no?
Ay, ang bango nun, oo.
Bango.
lavender. So, kuhanin mo yung lavender oil yan,
Mm.
Mm.
i-mix mo ng konti yun sa, sa kahit coconut virgin oil.
Oh.
Tapos, i-massage mo yun doon sa paws, sa tenga nila, sa belly, and then makita mo, marerelax sila.
Oh. Ayun pala,
Oh.
Oo nga eh.
Michael, pwede, oh. Mura-mura, lavender oil.
Yun nga, yung tatanong kay Doc yan, nag-uso nga ngayon yung mga ano, yung mga dog spa, mga animal spa.
Mm.
Meron din mga dog hotel na sinasabi.
Ay, so, oo, si Doc, alam Doc yan.
Oo, di ba? Meron ba mga ganon, Doc, na <laughs> pwede silang ilagay mo na sa dog hotel habang nagpuputukan para yung mga...
<laughs>
Uh, oo.
Ah, parang iaano mo siya, yung...
Sa, sa hotel, meron kaming mga pet hotel,
Mm.
Mm-hmm, pet hotel.
Oo.
lalo na kung ang lugar mo eh hindi kayang i-buffer yung, yung
Mm-mm.
Oo.
Yung noise, oh.
putukan, pwede silang i-check-in doon, ano. <laughs>
Ah, oo, yung pwede pala, ah, Michael.
Ayun, oo. Magkano
Parang may...
Dog hotel?
naman mga Doc magre-range yung mga pet
Ang sosyal.
Oo.
hotel na yan? Baka parang hotel din. Eh.
Ah, oo, parang hotel din eh.
Oo.
Oo, tapos may C C T V doon, you know, pwede mong i-, ano, makita na okay yung aso mo, nag-i-enjoy.
Mm-hmm. I- sa internet, oo.
<laughs>
Pwede mo ipamasahe.
Oo. Ito lagi minamasa ito, mas spoiled pa sa akin ito eh. Talagang uh, boss na boss ang dating nito eh. Kasi ito, uh, parang ano, uh, mga toy dogs nga eh.
Oo. <clears throat>
No? Ito, ito yung mas, mas sensitive nga sa mga sinasabi nito, mga, mga ingay eh, no?
Mm-mm. Ba't ba meron siyang bandana?
Ano ba yan?
Ano yan? Uh, scarf yan eh, scarf eh.
Costume yan.
Oh, social lang siya.
Ah, costume.
Gusto niya ng ah,
Wala lang, oo.
Oo.
Wala bang ano, wala bang putukan dyan? Kasi parang hinihingal na siya eh, na nasa stress na konti.
Oo nga eh, kasi na- na-stress siya eh. Galing siya sa bahay eh.
Na-stress.
Dinala ko siya rito, hindi siya sanay sa camera pa.
Ah!
Oo.
<laughs>
Ano siya, camera shy eh.
camera shy.
Oh, camera shy siya.
Mm-mm.
Tapos ngayon dito, i-enroll ko nga to sa university dito malapit, oh, sa darating na pasukan, uh, i-enroll natin tong uh, aking aso sa pasukan kasi bahagi nito, parang pang-apat na anak ko na to eh.
Mm-mm. Ah.
Ilang taon na ba yan si boss?
Ilang nine months, uh, Doc?
Nine months.
Nine
Nine months. O pag ganon,
So, mas ano pa
months, ah.
ano
yan?
Ah, masasanay na eh.
bang, mas prone ba sila?
Pag, oh, syempre, ngayon pa lang sila na-expose sa ganito. First uh, New Year pa lang niya ito.
Mm.
So, uh, medyo maninibago yan, mas stress.
Mm-hmm, exactly, oo.
Yun, mm.
So, yung mga tips ko kanina, sabi ko, pasok mo lang sa kwarto, lakasan mo lang yung mga music mo
Mm-mm. Music mo, oo.
Music.
dyan. Tapos, uh, wag niyong,
Paglabas niya, singer na yan.
Oo nga eh.
oo, wag niyong iiwanan kasi pag iniwanan niyo, lalong matatakot yan.
Tumataas nga yung kuryente ko
Ah, okay.
Ah, dapat
dito, Doc eh.
Oo.
sasamahan.
Oo.
Mm-mm. Dok, yung mga ganyan, ba, yung sa aquarium naman, sa mga isda, paano yung maiwasan na pumasok doon yung mga parang mga mm, powder-powder na gano'n,
Debris. Mga gunpowder.
Ay, syempre, pag nasa loob ng bahay, hindi yan papasukan ng mga ganong klaseng chemicals, ano.
mm, gunpowder? Mm. Mm.
Pero yung mga pond natin, alam mo yung mga Japanese koi, napakamamahal yan.
Ay, oo. Oy, mga koi.
Naku, pag nalaglagan yan ng firecrackers, ano mo yung mga kwitis na nahulog dyan, naku,
Mm. Mm-mm. Mamamatay?
Oh, eh,
sayang, oo,
So, ano
paano bang
umaabot na.
gagawin natin?
gagawin niyo doon?
Lagyan bubong.
Tatakban niyo ba yan?
O, lagyan nyo lang ng net or
Bubong.
Net.
something, o bubong, ganyan.
Oo, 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 oo.
Ah,
Yung mga pusa, kung ano gagawin sa aso, ganun din.
ganun din.
Ganon din, oo.
Sa ibon, ako yung ibon, alam mo, pag nakalanghap daw yan ng pulbura, namamatay.
Tama, oo. Alam mo ba, sa, sa minahan nga eh, pagka naghahanap sila ng mga coal or mga kanari ang ginagamit nila.
Mm. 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 Mm, Mina. Mm.
So pag merong mga bad, ano, bad uh, fumes yun, namamatay.
Mm.
So what more yung mga alaga natin, mga ibon?
Mm. Mm, mm, mm.
Importante, lagyan natin sila ng mga cloth on, on top of their cage, tapos ipasok natin sa
Ah, cover. Oo.
Oh, Michael, narinig mo lahat yan, ha?
loob ng kulungan.
Michael, ha, yung mga alaga mo.
Oo, at sus susundin ko lahat yung mga tip mo, Doc. At, uh, mm.
Hoy, teka muna. Nakikita namin si
Boss.
Mm.
boss. Parang napapagod. Ano ba gagawin niya, Doc, dyan? Parang na-stress na yata kay...
Bigyan lang ng malamig na tubig at uh, <laughs> yan, hawak-hawakan niya, mawala yung stress niya, no?
Mm. O, kasi nasa ospital kami ngayon, eh. Hindi siya sanay makakita ng mga ganitong uh, ano, uh, sa publiko pa.
Oo, oo, oo. Mukhang pagod na. Kawawa naman yung mga ganyan.
Pagod pa. Oh.
Mukhang ano, mukhang bagong groom yan for New Year, ha? Ang gwapo ni boss.
Ah, ah, kapapaligo lang sa kanya ng uh, Noche Buena eh.
Ano ba yan?
Kasi lalaki, lalaki to.
Lalaki, babae? Ah, lalaki.
Oo.
Lalaki.
Oo, mukhang bagong paligo eh.
Yung sinasabi mo, Susan, kanina, yung nauulol, ibang, uh, ibang klaseng stress naman yon. Ito yung parang dumarating ka sa age of puberty ata yun eh, Doc, na.
<laughs> Ano daw?
Yung nabuulol na aso.
Oo.
Di ba may aso, sabi, ay, asong ulol yan.
Nauulol, yung parang ano, yung in heat, ika nga, in heat.
Ganon.
Ay, yung...
Di ba? Ano tawag? Bakit nagkakaganon ba yung aso, Dok?
Oo
Dahil,
Hindi, yung, yung sinasabing nauulol eh, dahil sa virus yun na rabies, ano?
nga.
ah, okay.
Oo, dahil sa rabies.
Oo. Pero yung natataranta na aso dahil sa putok, yun ang nakakaawa, you know?
Iba naman. Oh. Pwede bang igamot-gamutin yun?
No, bigyan mo lang siya ng sense of security, papasukin mo lang siya sa ibang lugar.
Mm. Mm.
Pare, halika dito.
Mm.
Maraming papasok ngayon sa mga bahay-bahay natin ng mga naliligaw na aso.
Sabi ni Doc, sense of security daw.
Mm.
So, napaka-importante na uh,
Ah, oo. So, ano, kupkupin mo muna pag gano'n? May mga askal, mga... Oo, yung naligaw
Oo.
Ito.
sa'yo, hindi man lang sa pupunta.
Wag, wag mong itaboy.
siguro we can do our own part, ano, like kuhanan niyo ng picture, tapos Padala nyo sa mga barangay ito na inadapt ko muna ito, baka sakali uh, nandyan lang yung mga may-ari within the neighborhood, eh malaking tulong.
Mm, mm, mm. Ma- mm.
Alam mo, si ano si boss pag nawala, talagang masestressan si si
Maibalik. Nako,
Ito,
Michael eh.
Michael, hindi makakapag-report yan.
ito, Doc.
Oo, <laughs> so importante para
Oh, ito, Doc, nakita nyo, ano?
<laughs>
makatulong tayo sa mga aso at saka may-ari eh.
Oo.
Uh, yun nga, i-report natin na merong pumasok na aso sa atin.
Sinunod ko na nga yung uh, tip niyo.
Tingin ko si si Boss makakasurvive, yung si Michael hindi.
Mm. Ito nga, Susan, nakikita mo, no? Sabi ni Doc, eh, sense of
Ah.
Ang dumating na yung ating uh, guest.
security raw, bigyan ng sense of security. Kaya ito, may security na tayo rito para bantayan na si Boss, eh. Uh, balik na sa inyo dyan. At kami magwo-walking-walking pa.
Oo, sala. Walking-walking pa kayo. Salamat, Michael. Ayan, si Bossing, alagaan mo buti, ha?
Oo.